Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo ang isang pinakamakasaysayang lugar ngayon. Aakyat tayo sa Mount Samat sa Bataan kung saan naganap ang isang pinakamahalagang labanan noong World War II. Nandito ako ngayon sa Mount Samat sa Bataan. Matagal ko na itong gustong puntahan dahil gusto kong mas maintindihan ang kasaysayan ng Pilipinas. Tara, samahan niyo kaming tuklasin ang lugar na ito at alamin kung bakit ito tinawag ng Dambana ng Kagitingan. Ang Dambana ng Kagitingan sa Mount Samat, Bataan ay itinayo noong 1966 upang gunitain ang mga sakripisyo at kabayanihan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano noong World War II. Ang Mount Samat ay matatagpuan sa tuktok ng Mount Samat sa Pilar, Bataan. At ito palang Mount Samat, guys, ay opisyal na binuksan noong 1970. Ang Bataan Death March pala, guys, ay isang pangyayari noong April 1942 kung saan pinwersa ng sundalong Hapones ang mga 70,000 sundalong Amerikano at Pilipino na maglakad ng 63 milya, 101 kilometer patungo sa isang kampo ng bihag. Tinayang 10,000 ang namatay sa daan dahil sa gutom, sakit at pagmamalupit. Nagsimula ang martsa matapos sumuko si General Edward Ned King noong April 9, 1942. Mula sa Bataan Peninsula, pinaglakad ang mga bihag patungo sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Maraming sundalo ang pinahirapan, pinatay o kaya'y namatay dahil sa sakit at gutom. Pagkatapos ng digmaan, ang heneral ng mga Hapones na si Masaharu Homma ay nilitis at hinatulan ng kamatayan dahil sa krimeng naganap sa martsa. Matapos salakayin ng mga Hapones ang Pearl Harbor noong December 1941, sinimulan din nila ang pag-atake sa Pilipinas. Ang mga pwersang Pilipino at Amerikano sa ilalim ni General Douglas MacArthur ay umatras patungo sa Bataan Peninsula upang magrupo at magkaroon ng huling pagtatanggol. Bilang pag-alaala sa kabayanihan at sakripisyo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano, ipinagawa ang Mount Samat National Shrine o Dambana ng Kagitingan noong 1966 sa ilalim ng pamumuno ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ito ay opisyal na binuksan noong 1970. Dito natatapos ang aking video sa Mount Samat. Sana ay na-inspire kayo na alamin at pahalagahan ang kasaysayan ng ating bansa. At tandaan, ang kabayanihan ay hindi nalilimutan. Ito'y patuloy na nabubuhay sa puso ng bawat Pilipino. At dito ko na nga po tinatapos ang aming bidyong nagawa. Sana po ay nag-enjoy kayo at napakinggan po ang kasaysayan ng ating Dambana ng Kagitingan. Thank you po. Enjoy! Mwah!